Nakamugna og grabeng epekto sa turismo sa Sugbo ang nahitabong linog ug ang mga aftershocks niini base sa assessment sa Department of Tourism Region seven. Aduna nay mga natalang cancellation sa booking sa mga bisita. Apan adunay gipasalig ang D O T. Ani ang report ni Alan Domingo.
Wala makalihay ang tourism industry sa Sugbo dihang gitay-og sa six point nine magnitude nga linog ang Sugbo niadtong Setyembre treinta, diin ang epicenter nini nahimutang sa Dakbayan sa Bogo sa Northern Cebu. Nangagusbat ang mga heritage structure sama sa karaang mga simbahan. Kini ang gisgutan ni O I C D O T Regional Director Jelena Asis Dimpas sa gipahigayong press briefing sa P I A. Wa pa hinuon makwenta nila ang kantidad kung pila gyud ang gibilin nga danyos sa mga infrastruktura diin padayon pa ang assessment.
We have you know, reached out to D P W H. So while ongoing to ang caravan nato with D T I, naa pod tay separate team nga nag-assess sa damages kay para from that assessment, no, um, we could estimate the cost of the damages nga ato po dayong gamaan og programa under our um, response and recovery program.
Gibutyag sa D O T official nga dako usab ang nawa sa mga hotels and resort kay gi-cancel sa mga kliyente ang ilang mga booking tungod sa kahadlok, ilabi na sa gasigi pa ang aftershock. Gitataw sa D O T nga dili lang ang Northern Cebu ang apektado kun dili ang tibuok lalawigan Sugbo tungod kay adunay uban nga gustong mobisita unta sa nasod, nagtuo man nga ang tibuok lalawigan maoy nagrabihan sa katalagman. Busa giklaro ni Dimpas, way angayang kabalak-an ang mga turista tungod kay gamayng portion lang sa lalawigan ang apektado nga mao ang amihanan og nakabalik na usab sa ilang operasyon, ilabi na ang mga hotels.
Ang affected um, areas are in northern Cebu lang, and that's at the tip. Katong mga dili kay familiar sa atong landscape, that's at the tip of the whole island of Cebu. The rest of Cebu are attending, receiving, continue accom- they are continued uh, they continue accommodating uh, both local visitors and international visitors.
Wa usab makalihay ang mga stakeholders sa tourism sector tungod kay mukapin man sa four mil ka mga tourism workers ang direktang apektado sa mitay-og nga katalagman nga giatiman usab o gisuportahan karon sa ahensya. Samtang gipaniguro usab sa D I C T nga mapalig-on og mapakusog pa ang koneksyon sa norte, ilabi na ang mga tent cities. Duna usay mga telcos nga mipadayag sa ilang commitment pagserbisyo sa mga tao nga nagkinahanglan sa internet connection.
Ang Tent City murag special area man na siya. So that is why we provided connectivity there kay kato sang basin og katong naay mag online class mo mo na mong gisiguro pod gyud.
Preparedness. So wala man gyud Um, lain gyud na tong pwede pangandaman, preparedness and making sure that our subscribers and our employees are safe.
So we are consistent naman sa among connectivity, among infrastructure namo is solid, uh, prepared na siya sa mga earthquakes.
Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.